Ito na pala guys yung pasyalan dito sa Tacloban City guys. Dumaan tayo dito guys kasi napakainit ng panahon. Kaya nagpad nagpa ano muna tayo guys, nagpahangin dito sa gilid ng dagat. Yan guys, oh, may ginagawa dyan na kalsada. Hindi ko alam kung saan papunta to na kalsada yan guys, oh. Ito guys, may ginagawa pala ngayon dito sa may Astrodome ng Tacloban. Dito ito sa may Astrodome. Yan guys, kasi napakainit ng panahon. Ayun, yung papunta ng airport yun. Hindi ko alam kung anong building yan na ginagawa guys. Yan. Ang sarap naman ng hangin dito guys. Nakakawala ng stress. Kasi malayo ang inyong nakikita guys. Yan. Mayroon doon tumatambay. Yan.